So, alin ang pinaka nagustuhan mo?
Sino ba ang mas magaling humalik?
Ano na nga ba ang nangyayari?
Sorry, pero pinilit niya ako.
Wala akong pinilit, hindi, naghalikan ka dahil gusto mo.
Hoy mga babae, pasensya na diba, pero sa ngayon hindi ako naghahanap ng girlfriend.
Ah, pero hindi mo ba masasagot ang tanong na yan?
Aling tanong?
Sino ang mas mahusay na halik?
Well, ang halik ay masyadong mabilis para sa akin upang sagutin. Uulitin na lang natin.
Hindi ba? Clowning lang siya sa mukha namin.
Wala akong pake sa pag-uulit.
Cynthia, tigilan na ang pagiging squeamish. Cynthia, mawawala ng trabaho.
Well, sa tingin ko maaari kong simulan ang paghalik sa'yo.
Di ba, Cynthia? Katulad lang siya ng iba.
Kasi alam kong ayaw kong halikan ng isang katulad mo.
Mas lalong hindi ko gustong halikan ang isang mayabang na babaeng tulad mo. Oh, alamin ang isang bagay. Mas magaling na kisser ang kaibigan mo kesa sa'yo, okay? Kinakabahan, kaibigan mo ha?
Oo nga, medyo kinakabahan siya minsan, pero mabait naman siya. At sinabi mo lang na mas kiss ko para matis siya, di ba?
Well, magsisinungaling ako kung, sabi ko nga, na kinilig ako sa'yo, okay? Mukha kang mabait na babae at lahat, pero Daniela gulo sa akin.
Naiintindihan ko, good luck, tingnan mo. Ngayon hayaan mo akong bumalik sa aking trabaho. Salamat!
Si Daniela.
Daniel, ano ba ang nakuha sa iyo? Bakit ganyan ang trato niya sa kanya?
Akala ko ba napaka-arogante niya?
Naku, baka konti lang, pero medyo cute siya.
Cynthia, kaya pala lagi kang nagdurusa para sa pag-ibig, di ba? Kahit sino charms mo. Ang mga lalaking ganyan, dumarating, binabalot ka, o sinisira ang puso mo.
Oh, kaya alam kong charm ka rin niya.
Medyo gwapo siya, pero tingnan mo ako, tingnan mo siya. Hindi na siya titingin sa isang waitress na tulad ko, di ba? Baka maging cute pa siya. Pero tingnan mo ako, tingnan mo siya. Hindi na siya titingin sa isang waitress na tulad ko.
Hindi na ba kayo dalawa ang nagtatrabaho? Cynthia, dalhin ang request na ito sa table 2. At sila ay kumuha ng mahusay na pag-aalaga sa serbisyo dahil ito ay isa sa aming pinakamahusay na mga customer dito.
Paano? Pinakamahusay na customer.
Oo nga, hindi mo nakikita ang social media, di ba, Daniela? Ito si Cayo Junk Ira de Campos. Siya ay isang napakahalagang figure sa lipunan.
Dapat sigurong dalhin ni Daniela ang ulam doon.
Pero hiniling ko sa'yo na.
Pero mas magaling pa ang gagawin niya.
Eh, sige na, Daniela. In the meantime, kausapin ko si Cynthia dito.
Ano ba ang gusto mong kausapin sa akin?
Alamin ang, kaya lang gusto ko si Daniela ng sobra.
Oh, ikaw din.
Ano ang ibig mong sabihin, ako rin?
Naku, dahil interesado rin sa kanya si Kayo, ang client ng table 2.
Hindi, pero hindi yun ang iniisip mo, no. Kaya lang si Daniela, she looks a lot like my daughter. At gusto kong may hindi makabangga sa kanya. At kaya nga umaasa ako sa tulong mo. At kung gusto mong patuloy na magtrabaho dito, may tutulong ba sa akin, alam mo?
Oo nga po, sir.
Lisensya.
Salamat po sa inyo. Hoy Daniela. Kailangan kitang kausapin.
Kailangan ko talaga ang trabahong ito, hindi ako nakakausap ng mga kliyente.
Hoy Daniela, di ba? Magpahinga ka na. Kilala ko si Mr. Fulvio, manager, kaibigan ko siya. Umupo ka na, please. Eh Daniela, na-realize ko na masipag ka, ha?
Pero kanina mo pa ako tinawag na mayabang.
Tinawag mo na rin akong mayabang, pero yun ay sa tabi-tabi. Gusto ko talaga makilala ka ng mas mabuti.
Hindi ka mukhang isang tao na nais na magkaroon ng isang seryosong relasyon sa isang tao.
Well, maiintindihan ko na ikaw ay nagdusa sa nakaraan ng ilang pagkabigo sa pag-ibig at lahat, ngunit hindi mo ako mahuhusgahan ng ganyan. Gusto ko talaga makilala ka ng mas mabuti.
Pero hindi man lang tayo magkakilala.
Well, masaya akong makilala ka. Ako si Kayo. Mahilig akong maglakbay. Mahal ko ang trabaho ko. Mahilig ako sa aso. Ako yan.
Parang hindi ka naman ganoon ka-cool sa akin, no?
Nako, kung hindi ako ang itsura, hindi ko na ibubunot ang ngiti mong iyon.
Daniel, ano ba ang nangyayari dito?
Sorry po, boss.
Mr. Fulvio, huwag kang mag-alala. Hindi siya ang dapat sisihin, okay? Tinawag ko siya para umupo at kausapin ako.
Sapagkat gusto kong makaalis ka na dito ngayon sapagkat hindi ka na welcome dito.
Bakit mo ako tinatrato ng ganito?
Daniela, kung hindi ka babalik sa trabaho mo ngayon, matatanggal ka.
Oo nga po, sir.
Daniela, hindi. Huwag kang pumunta, Daniela.
Paumanhin, kailangan ko talaga ang trabahong ito.
Daniela, hindi mo kailangang gawin ang hinihiling niya, Daniela. Samahan mo ako.
Walang pupuntahan ang empleyado ko. Siya ay kabilang sa akin.
Alam mo ba? Sapat na sa akin, hindi ko na kayang marinig ang kabastusan na ito. At ikaw, hindi ko kailangan ng magligtas sa akin.
Hoy Daniela!
Gawin ang aking mga kuko. Danny, anong nangyari?
Wala lang, gusto ko lang umalis.
Daniela. Pasensya na kung na-offend kita, okay? Alam kong ayaw mong may magliligtas sa'yo sa kahit ano. Di ko na po gagawin yun. Pero gusto ko lang malaman ang kaunti pa tungkol sa'yo.
Sorry, hindi ako yung nakakainis na tao na nakikita mo.
Hindi, hindi ka boring no. Talagang napagtanto ko na ayaw mo nang may magliligtas sa'yo. Pero si Daniela, talagang nagustuhan kita ng husto.
Gusto rin kita ng sobra, pero takot akong masaktan.
Hayaan niyong ipakita ko sa inyo kung sino talaga ako.
Pag-endorso.